Hello sa inyo mga Mars! At syempre binabati ko ng Happy Father's Day ang mga tatay dyan malapit na. Ewan ko ba kailan ba yon? <laughs> At syempre welcome ko po ang lahat dito sa Putahe ni Nena. Ngayon mga Mars, magluluto tayo ng kinamatisang tuyo. Oh. <laughs> At syempre kapag kinamatisang tuyo, may kamatis at saka tuyo. O, ito yung mga ingredients natin. Meron tayong kamatis, sibuyas, siling green sa pampaksiw. At syempre, ang pinaka main ingredients natin ay ang tuyo. Mamaya, sabay-sabay tayong kakain. Una, buksan natin ang kalan. Huwag natin kakalimutan. Ah, buksan ang kalan. Importante yan, syempre. Ayan. So, alam niyo mga Mars, laking tulong ng tuyo, lalo, lalo na ngayon umuulan-ulan. Alam niyo ba, masarap kumain ng tuyo, tapos ang may noodles, yung Lucky Me uh, beef o chicken, tapos tuyo. Ang sarap mga Mars. No, yung mga nag, lalo pag ang panahon ay nag-uulan-ulan. Oh, di ba? Sino nakaka-relate mga Mars, mag-comment na dyan sa ating comment section. Ano yung mga karaniwang inuulam nyo kapag medyo nag-uulan? Oh, ito sa akin, tuyo. Tapos may kamatis. No? Yung anak kong si Ninita, mahilig sa sinabawang ano, isda kapag umuulan. Pero syempre ako, kapag tagbasa, ang kinakain ko tagtuyo. <laughs> Walang ganun, Mars. O, mga Mars, syempre, painitin muna natin tong kawali. Ayan. So, mainit na siya. Ilalagay muna natin yung, ano, ilalagay muna natin mga Mars yung tuyo muna, syempre, para mas, mas lumasa siya. Hinimay-himay ko na yung tuyo, hindi ko sinama yung ulo, mga Mars. Ang bango. Diba, mga Mars, ba nakita niyo yung usok? Ayan. So, hinaan natin yung apoy. Ayan. Hinaan natin. Oh, ang bango, mga Mars. Ang bango. Naamoy na. Siguro malamang maamoy ito ng mga kapitbahay ko. Ayan. So, tuto-luto lang. Kapag medyo, ano na, crispy-crispy na mga Mars yung tuyo, saka nyo na ilagay yung sibuyas saka kamatis. Ang bango! Kahit alam mo, kahit tuyo lang talaga ulam mo mga Mars, promise. Taga mag-i-enjoy ka na. Marami ka nang makakain na ano dito mga Mars. Na pagkain. Lagyan na natin yung sibuyas at kamatis. Pero ako mga Mars, sinasabay-sabay ko na ito eh.
Mm. Nakita niyo usok mga Mars? <laughs> Ang sarap. Mm. Hindi ko siya masyadong lagyan ng mantika. Ayoko na mamantika yung kinakain ko mga Mars. Ayan, bango. Hindi na ako maglalagay dito ng asin o kahit anong food additive sa pampalasa. Kasi sa tuyo pa lang malasa na. Kapag medyo malambot na yung kamatis natin, ready na siya. Mm, bango mga Mars. Sino na mga Mars nakaulam ng ganito? Yung kapitbahay ko, si, yung kaibigan ko si Negra, ang, ang ginagawa niya, imbes na tuyo, ginagamit niya dilis. Ang sarap mga Mars. Gumamit na ako ng kahoy na sandok kasi mga Mars may nagsuggest sa akin, sabi ng isa sa mga followers ko, naku Nena, huwag kang gumamit ng sandok mo na parang stainless o bakal ba yon? Kasi masira yung kawali mo. Kaya itong ginagamit ko yung kahoy. Ang bango! Mga Mars, ito na yung kamatis ko. Comment naman kayo mga Mars, share nyo naman kung anong ulam meron kayo. Mga Mars. Oh, sarap. Ito mo na. Ito mga Mars, plating na tayo, kakain na tayo. Konti lang kukunin ko. Ito mga Mars, oh, ang kinamatisang tuyo. Kain na tayo mga Mars. So ito na mga Mars, taste na natin. Taste test na tayo. Mainit, medyo mainit. Palagyan natin ng siling pang ano, paksiw. Mmm! Sarap! Kaya mga Mars, baka ma-share ko lang itong putahe ko ha. Pwede nyo lutuin ito kung bet ninyo. Mmm! Sarap. Bye na muna mga Mars, kain muna tayo.